Pasado alas 2 ng hapon noong December 24, makikita ang dalawang lalaking ito na naglalakad sa kahabaan ng Block 6 at 10 ng Dreamland Subdivision sa La Trinidad, Benguet. Nilapitan ng lalaking nakasuot ng helmet ang kasabay nitong matandang lalaking naglalakad at hinold up ito. Maya-maya, sinuntok ng matanda ang lalaking nakahelmet pero bumawi rin ito ng suntok. Napahiga sa gilid ng kalsada ang matanda at kinuha ng lalaking nakahelmet ang cellphone at wallet nito at saka tumakas sakay ng motorsiklo na minaneho ng kasama nitong lookout. Pero bago ang insidente, nakita pa ng ilang residente ang sospek na ilang beses nagpabalik-balik sa lugar at tila may inaantay.
Wala naman kaming naisip na ganun. Kasi nung ano, may kinausap pa siya dito sa bumibili sa amin kung merong kilalang bon yata. Siguro paaalibay niya lang din yun. Nagkataon yung matanda na pasuray-suray dun na ano. Yun na yung sinundan nila.
Aminado ang Homeowner Association na bukas ang kanilang subdivision sa mga motorista. Ito raw ang unang beses na nakapagtala sila ng krimen.
Hindi namin ma-close yan kasi for humanitarian reason. Iba, saan sila daan? Talagang asa yung sa Bangsoy, sa division doon sa baba. Lahat dito. Eh, at any rate, gagawin namin yung makakaya namin para ho mapreventaran yung kung sakali mang mangyayari itong susunod na mga holidays.
Blangko pa ang Homeowner Association sa pagkakakilanlan ng sospek at maging ang biktima. Plano naman ng Homeowners Association na magdagdag pa ng seguridad sa buong subdivision. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang La Trinidad Municipal Police Station pero wala pa silang pahayag tungkol dito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.